Tandaan mo.
Anong tatanggalin ko?
Ito, tingnan.
Meron pa?
Tingnan.
Ano nga, anong tatanggalin?
Tingnan.
Ah?
Tingnan.
Tinga. Ano ipapantanggal natin?
Tandaan. Tingnan. Dito.
Oh, tanggalin mo.
Dito tayo.
Hindi mo kaya? Ba't di mo kaya?
Kasi baby pa din ito.
Ah, baby pa din ato. Kaya mo yan.
Hindi pa.
Hindi pa? Ano kaya pantanggal niyan?
Marta, mm, mm, talas.
Ano yun? Matalas ang alin?
Tupig.
Toothpick. Wala nga toothpick eh.
Ocho.
Mm, sa Lola, bili lang tupig.
Ah, bibili. Wag na bumili. Kaya mo yan. Tanggalan mo lang yan. Kaya mo yan, matatanggal mo yan.
Mm, tawa lang dito tayo.
Ano? Kaya mo yan.
Mm, kasi meron na to, ito, burger.
Ano yan?
Bird, mm, sa, where's burger?
Ba-
Dito pa, mm, ubos burger. Dapat hindi mo pa ito with the mm, soft wings.
Hmm, dapat di mo muna raw siya binigyan soft drink.
ah. Ay, oo. Dapat pala hindi mo na binigyan ng soft drinks. Eh, di, tabi mo muna.
Magaling.
Tapos kainin mo yan.
Mm, mm, tandaan mo na. Punta sa titiwan.
Matatanggal yan. Ano mo lang ng ano, ng dila mo. Malulusaw yan. Mm.
Um, ito na dila, ayaw.
Ayaw? Ay, ah, ano yun yan? Bubunutin yung ngipin. Ano? Bubunutin yung ngipin mo?
Mm, atang talilan, tapos dandan.
Ano yun?
Ito, mm, tinga.
Anong gagawin sa tinga?
Ito ata. Tina, tina to.
Ah, matatanggal din yan.
Mm, tantan mo na.
Nakakaano kumain ng burger?
Ah, kuma kumain ka na.
Mm, tantan, tan,
Mawawala yan. Dagdagan mo yan ng tinga.
ah, tantan to na lit.
Ah?
Tantan to, di, tinga to.
Ah, natanggal mo na? Okay na?
Tingnan ko.
Meron pa.
Oh, meron pa. Oh, 'di ba? Matatanggal mo yan.
Hindi ka naka, ano, ng litid.
Hmm. Konti na lang na. Oo.
Mm, di lang wala tinga to isa.
Oo. Marami?
Mamaya lang wala na tinga to.
Mm. Mm. Eh di hindi ka nakakain ng burger kasi natinga ka na eh.
Oo, dila yun.
Uubusin mo pa yan.
Mm, tantan mo na.
Anong gagawin ko? Ma
Mm, meron ta totoo. Mm, di lang totoo mo.
yung kuko, yung kuko ko, ayan ang ipapantanggal ko. Madumi yung kuko ko. Ikaw makakatanggal niyan.
Um, sa ito, sa ito, la, ano, natin ito eh.
Mm. Kaya mo yan.
Mm, dito lang, mm, what mo sa ito, bito?
Ano na?
What mo sa ito, bito sa wisto?
Oo. Hindi, hindi yan mawawala yung soft drink.